Comments din dun sa open letter ni V P S D to General Marbil na nagsisinungaling umano si General Marbil to the reas- to the reasons bakit pinull out yung security detail niya. At the same time, eh, tila parte daw ito ng pamumulitika kay V P S D, sir.
Well, on the contrary, tingin ko wala namang uh, pamumulitika ako nakikita, but uh, baka mamaya dinadivert lang po niya yung issue dahil naalala po ninyo, siya po ay sumagot dito nung nagpumutok po yung issue na siya po ay nagpunta sa Germany sa kasagsagan po ng bagyo. So tingin ko dinadivert lamang po nila yung issue na sa tingin ko dapat hindi naman po dapat lahat pinupulaan natin ng politika. The P N P is just do, doing their job. Uh, sana respetuhin po natin yung ganito pong uh, trabaho.
Thank you, Kim. Sir, may phone-in question lang dito na related kay Maria Cristina Chi from Philippine Star Online. Uh, any comment po doon sa statement ni V P Sara implying there is an ongoing threat to her and her family security? Would this, uh, do you have any idea kung may actual security threat to V P Sara now?
Well, unang-una, lilinawin po namin, hindi naman po siya totally tinanggalan ng security. As we speak, thirty-one pa rin po yung security na nakadetail po sa kanya. So, ang pwede po natin questionin kung totally tinanggalan po siya ng security. In fact, ito po, nagsimula po yata, kung hindi po ako magkakamali, sa four hundred. Siya po yung pinaka mostly secured Vice President in the history. Uh, kaya lang, siyempre, we have to consider na marami rin pong binabantayan ang ating mga kapulisan. So, right now, uh, tingin ko dapat respetuhin na lang po natin yung trabaho ng mga kapulisan at tignan naman po natin na uh, ito po ay uh, pagbibigay pa rin ng proteksyon sa kanya.